Isang makabuluhang pagtitipon ang isinagawa ng mga Adbentista sa Cavite Mission bilang pagpapasalamat sa mga biyayang natanggap noong nakaraang taon. Pinuno ng awitan, panalangin at patotoo ang okasyon na nagbigay diin sa katapatan at kabutihan ng Diyos sa kanilang buhay at ministeryo. Ang balitang may pag-asa, ihahatid ni Samantha Hitgano.
Masiglang kapurihan ang itinugon ng mga kapatiran na humigit kumulang tatlong libo sa Cavite Mission Wide Fellowship sa Adventist University of the Philippines, Silang, Cavite.
Ang fellowship program ay naglalayong tipunin ng mga miyembro ng simbahan sa probinsya upang sama-samang ipahayag ang kadakilaan ng Panginoon sa buong taon. Nagsilbi naman bilang tagapagsalita sa Divine Hour of Worship ang Vice President ng Pacific Union Conference, Pastor Vic Luis Ariola the third. Isa sa mga tampok ng Sabat ay ang inaugurasyon ng bagong Cavite Mission Headquarters sa Amadeo, Cavite na patunay ng tapat na probisyon ng ating Ama para sa kanyang iglesia.
And we praise the Lord for what happened right now.
You know, the Bible is very clear that the disciples faced a huge crowd of men, women, children from the nations of the world.
It is how the Lord worked in our different situation of our life and see those members of the church, we gather together, we unite to praise the Lord for what He had done for the past year, and see how the Lord blessed, especially the, uh, our mission, the Cavite mission, because we have our new our new building now at Silang Cavite, and we see how the Lord worked in different people right now, especially seeing different people again, different friends from different churches, and it's happy to, to see them again.
And they did not know how to reach them. But by the power of the Holy Spirit, He enabled them to tell about Jesus. The church was without afraid to proclaim the message without control.
And it is, uh, God goodness.
Dear friends,
Kinahapunan, ang programa ay napuno ng masiglang pag-awitan mula sa iba't ibang singing groups at instrumental ensembles. Kabilang din ang pagbibigay parangal at pagkilala sa mga bagong lokal na iglesia, grupo ng mananampalataya, kumpanya at care groups. Ipinromote rin ang upcoming Youth Evangelism Program na Voice of Youth Harvest twenty twenty-five Power of One Camp. Sa inisyatiba ng Cavite Mission Adventist Youth Ministries Advisory Council, magsasagawa ng fundraising musical play na may pamagat na The Miracle Man para sa nasabing proyekto. Ito ay pakikipagtulungan ng Yugto, Pahina at Entablado at A U P Light Plays na gaganapin sa Pebrero nine, twenty twenty-five sa I S Auditorium.
Tayo ay tinawag para maging tapat sa Panginoon. Mga kapatid, ay tunay, tayo bilang isang iglesia ay tayo ay ginamit ng Diyos sa kaniyang banal na gawain na mayroon katapatan. At bunga ng ating pagkatapat ay tayo ay naging matagumpay sa ating mga paglilingkod at ito'y nagbunga ng ating paglago ng ating iglesia, lalo't higit sa pagdadala ng maraming mga kaluluwa sa paanan ng ating Panginoong Diyos. Kaya mga kapatid, anuman ang ating maging karanasan sa ating paglalakbay ngayong bagong taon, kami po ay muling nananawagan na tayo sama-samang magtapat Sa biyaya ng kapangyar- at kapangyarihan ng Diyos, naniniwala ako na sa dulo ng ating paglalakbay, tayo ay masusumpungan ng Panginoong Diyos na tapat niyang mga lingkod.
Ang matagumpay na pagtitipong ito ay nagbigay diin sa panawagan ng bawat isa na maging tapat sa Panginoon, sa kanilang pananampalataya at sa paglingkod. Naway ang inspirasyon mula sa tema Called to be Faithful ay patuloy na magbigay ng lakas na loob sa bawat kapatid habang naglalakbay sa landas ng katapatan at pag-asa. Mula rito sa Adventist University of the Philippines, Silang Cavite, ako si Samantha Itgano, nag-uulat para sa N P U C Hope Today News.